Yung kanyang mags. Ang lupit! Ang mags niya parang pangkotse na. Ang lupit ng mags. Tapos naka-disc. Anong tawag sa pagkakagawa dito? Ayan. Lupit, di ba? Oh, ganda. Ang tawag dito ay uh, Mio.
Say they wanna party with the crew. Okay. I just gotta tell you with a view. Okay. Tell me what you really wanna do. Okay. All your friends bad, I don't wanna choose. Don't make me. I don't wanna choose, but if I had to, I take little baby with the tat.
Ang lupit. Ito, isa sa mga Mio. Mio. Ang lupit ng Mio na to. Mga kaibigan, simpleng-simple lang pagkakagawa dito sa Mio to ha. Ayan. Naka-disc dito sa harapan. Mio na puti. M X ba? Tama. Tapos, tingnan niyo yung kanyang mags. Ang lupit! Ang mags niya parang pangkotse na. Ang lupit ng mags. Tapos naka-disc. And then, yung sa mga, ano masasabi ko, yung sa mga magagaling dyan, o yung sa mga marunong, sa mga modified, o yung mga parts, mga marunong sa parts. Ayan o. Anong tawag yung sa pagkakagawa dito? Ayan o. Lupit, di ba? O, ganda. Ang tawag dito ay uh, Mio. Pero gawa din ng modifier. Dito lang yan sa Cabuyao, Laguna, Barangay Gulod. Uh, Saint uh, Homes one, Block twenty-six, Lot twelve, Homes one, Gulod, Cabuyao, Laguna. Ang ganda, di ba? Oh. Angas. Oh. Yan. Oh, wow. Ganda, di ba? Ang laki ng mags talaga nito. Ang angas pagkakagawa nito. Lupet. Nagbubukas syempre ito si Modifier alas diyes ng umaga hanggang gabi. Kung pupunta kayo dito, mas maganda magpa-schedule na kayo kasi pag walk-in minsan sa dami ng customer nila hindi masyado na ano yung, yung walk-in. Kaya, kaya huwag nyo kalimutan i-follow yung page nila at huwag nyo syempre kakalimutan i-like and share yung mga video ni The Modifier. Yan. Hindi lang ito yung ginagawa niya, tulad nito. Meron ditong big bike, tapos ito may Honda Click dito. Maraming gagawin dyan. Gagawin double disc, yan. Mga yan. At ayun, no, marami pa dyan. Marami pang mga motor dito. Tulad yun, no. Ganda. Yun pa. Yung lahat yan, mga kaibigan natin, mo modify dito kay The Modifier. Inulit ko, dito lang yan sa Homes one, Gulod, Cabuyao, Laguna. Block twenty-six, Lot twelve. Pwede nyo naman i-Google Map o i-Waze ninyo. Makikita nyo at mararating nyo na rin naman itong lugar na to. Oh, ang ganda. Ang ganda. Yan. So, yun lang. Maraming salamat. Thank you, The Modifier.